Ha?
Ito na lang sa akin, walang nangyari.
Anong walang Tayo, 9 minutes lang.
Okay, sige na, sige na. Sige na. Okay na yan.
Okay lang.
Okay lang sa akin, sige na. Mas kaya na.
Salamat naman.
Sige na, sige na.
Hindi kasi yung usapan dati. Ganun.
Okay lang, walang problema sa akin.
Pero bukas, alas 7.
Ah, bigyan kita ng driver. Sige.
Mag ano na lang, kung ano ang mangyari, kung sasama ba ako, bahala na.
Ah, sige, sige. Wala naman nangyari, okay na.
Ay, sus, hindi.
Sige, sige tayo.
Ako, salamat.
Sige po.
Pati sa tubig.
Sige, ma'am, thank you. Dito ko pala yan sinundo si Mama nga Lods sa may Urban Payatas. Papunta kami ng Taguig sa may Camp Bagong Diwa, no? Kaso lang mga Lods, parang nag-round trip lang kami ni Ma'am. Hindi namin nasundo yung anak niya dahil hindi pinayagang makalabas. Bukas pa daw kasi. Ayun mo?
Kasi, pinakiusapan ko sana kung pwedeng magkita sila ng papa niya kasi dadalhin na sila sa Batangas. Hindi na sila pinapapauwiin eh.
Ah,
Diretso na sila doon.
Kaya,
Ngayon, pinayagan ngayong araw lang. Tapos biglaan lang din. Ano ba yan?
<laughs>
Mabuti po nandyan lang kayo, hindi kayo nag-ano.
Hindi pa ako nakaalis, ka.
Ay, mabuti naman. Diyos ko, sabi ko, paano kaya itong gagawin ko eh. Mabuti kung mayroon tayong
Habang pabalik pala kami ni Mama nga Lods, naisip ko na talaga bibigyan ko na lang siya ng discount. Kasi parang nadismaya na siya na hindi niya nasundo yung anak niya. Tapos binilhan ko siya ng tubig dyan, hindi ko na na-videohan. Sobrang init kasi talaga, tag-isa kami. Nagulat na lang din ako, binigay niya sa akin yung pagkain na paborito ng anak niya.
Sana ka, kaso wala naman pala. <laughs> Mahilig kasi siya sa ganito. Ay, ano naman ang kanilang boss. Pag hindi na pinaasa. <laughs> Nako.
Hayaan mo, may bukas pa naman, ma'am eh. So,
10 o'clock na kasi sinabi na ano. Sunduin niyo na po ngayon. Hanggang ngayon lang siya pagbibigyan.
Tapos kung bukas, kung matapos din yung commission niya, 2:00, maiksi lang din, gabi lang.
Kaya nga eh.
<laughs> Isang gabi yun, tapos kinabukasan, balik na naman siya.
Kasi kung ngayon siya payagan, hindi siya pwede matulog. Babalik ulit siya. Ilang oras lang ngayon.
Ay, hindi siya pwedeng matulog?
Oo.
Mamayang ano pala, balik na rin.
Balik ulit siya.
Ah,
Kaya mas okay yata bukas. Baka payagan siyang matulog.
tulog. Tapos umaga na siya babalik doon.
Oo, babalik siya ng umaga doon. Ang mahirap yung ngayon.
Wala pala, mamayang gabi balik din siya. Ang iksi lang.
Baka mag hi hi at ano lang sila, hello hello.